Hey, Jello, wake up ka na. <laughs> Hindi pa siya sa loob ng kulambo, hindi pa siya lumabas eh. Kanina pa yan siya nandyan, oh. Tinatamad, ayaw mag ano, ayaw bumangon. Ayaw mo pa mag-wake up? Ayaw mo pa mag-milk? Later na?
No.
Good morning, happy Sunday. So today is Saturday. Yeah, I make milk. Today is Saturday, April 20, 2024. So, kami maaga gumising kasi nagising ako kaninang alas 3. So, hindi na ako nakatulog hanggang umaga. Nakatulog ako saglit lang. So, inaantok ako. Parang inuubo ako nung madaling araw. <sighs> Ayaw bumangon ni Angelo kasi nanghihingi pa ng dede. Kailangan niya pang dumede sa loob ng kulambo bago siya <laughs> magbangon. Dito na lang siya ako maggagawa ng dede niya kasi pinasok ko na dito lahat ng mga ano niya, mga dede niya, mga gatas niya, asukal, tubig, nandito lahat sa kwarto namin. Parang inano ko lang siya. Pati yung thermos na maliit nandito, may mainit na tubig, nilagyan ko na. Para ano, para hindi na ako lalabas-labas dun sa labas. Kasi dito sa bahay kasi namin is marami kami dito. Parang ilang pamilya kami dito, apat. <clears throat> So, bawat isa, yung gamit mo, ayusin mo. Kasi para hindi ka maghahanap-hanap. 20 na pala ang bayaran namin ng tubig. So, yung tubig namin every month is 50 pesos. Bayaran namin ng tubig every month. So, naghahati-hati kami kasi yung oras namin is dalawa na. So, may pang-araw kami at saka gabi. Kaya, hati-hati kami sa bayarin. Pero sa ngayon, wala pa ako maibigay kasi wala pa kaming pera. So, bayaran ko na lang pag magkapera kami. 20 pesos lang naman yun. Ah, your milk, oh. Kahaklok na feke bo? Oh. Ayun, and then magsasaing na ako ng maaga dahil mamaya magba-brown out na naman. Kaya ko yun ba? Minute? Download, go ke App Store.
<laughs> Rice cooker ako mag-ano, nagsasaing dahil ayan. Sa rice cooker ako magsasaing dahil hindi nga kami makakapag kuha ng kahoy namin dahil syempre kaya yun, saka lang kami nag-ano, nagsasaing sa apoy kapag brown out. Kaya lang ngayon, maaga na ako magsaing dahil habang may kuryente. Nadar kay boy pangan? Ah. Oh. <clears throat> Wala tayong pangbayad ng tubig dahil wala kaming pera. Kabuha-buha boy nang sagbutang. <laughs> Nag-ice candy din. Grabe yung ubo ng ano. Grabe yung ubo ng pamangkin ko buong gabi dahil nga kahapon pagod siya nang galing sila sa barangay. Nagpa-ID ng national ID. Tapos pagdating dito nag-ice candy pa siya. Ayun, pagkagabi parang tuyong-tuyo yung ubo niya. Yung ubo na walang plema. Naglaga pala si nanay ng ano, ng kamuting kahoy dito para sa <clears throat> almusal. Kaya lang nagsaing din ako ng konting kanin kasi hindi ko kaya na hindi ako makakain ng kanin. Yung sinaing ko isang baso lang yun. So, parang para sa <laughs> amin lang kasi ano, hindi ko kaya talaga na ano lang yung kinain namin. Na ganit, ganun lang. Na ganito kamuting kahoy lang. Si Jello hindi pwede kasi dati ganun. Hinayaan ko siya na hindi kumain ng kanin tapos nag-ano lang siya, yung mga ano-ano lang na pagkain. Hindi pwede. Sumasakit yung tiyan niya. So, ito. Hindi pa rin talaga luto. Ay, hindi mahawakan. Ayan, oh. Ayan, ang sarap. Grabe. Ah, luto na din to. Kamuting kahoy tsaka kamuting ube. Parang ano, wala na siyang tubig. Hala, nasusunog na to. Wala na, paubos na nga yung tubig niya. Kukunin ko na lang to.
Oh. Dalhin ko na lang. Idang, maniro tan way ke way ke yom ni denuru ko. Oh. Ikan da ada gaun non da yo nan. Da nan soy da yo. Honda. Ayan siya. Sada Philip sa da kafuk dan niya. Angul-angul daan kama dapat kena fehon dino. Ini gula kama kamafe. Kafe ko kami dang boy. Sawa ng kapatid ko saka si nanay. Ayan, nandun yung alaga namin naghihintay. Magkakafuk iboy? Sawa aro. Kelungonon. Fug mon ka na nga. <clears throat> Aday. Nah, so kahunan nande namin iyo. Halo-halo yung nilaga ni nanay. May saging, may ube, tsaka may payawan. Oo, baliw. Sewa, you want to eat? Come on. <laughs> Bata, <laughs> dalawang bata makulit na sa initan na. Ay! Jacob, naagaw ng laruan si Jacob. Ay, Jacob, ayaw mo denan. Ay, gondewe. Ay! Shh! Ay, gondewe, kamaindan. Sewo. Hi, Sewo. Good morning. Look at me.
Good morning! <laughs> Ang chicken mo. Ayan, sila tatay nag-ano sila ng ulam. Yung kanin nila, yung kamuting kahoy yan. Yan yung kinakain nila maaga. Ayan si tatay, si nanay. Yung ulam nila is ubod ng saging at saka may halong munggo green and kangkong. Kain tayo ng almusal, guys. Ayan. Ubod ng saging, may munggo, tapos may ano nga yan, may kangkong. So, yan yung ulam, gigataan to siya. Kagabi pa namin tong ulam. Siyaw ba? Ito yung ulam namin kagabi pa. Pagigataan to ni ate. Nga, nawa. <clears throat> Ba, sarap na yun sa. <clears throat> Ito yung pinaka-almusal namin ngayon. So, hindi na ano. Pero nagsaing ako. <clears throat> Ewan lang mamaya kung makakaano pa ako ng kanin. Kasi okay pala siya pag may, ano, may ulam. Sarap na ng kain. Sobrang busog na busog ako. <laughs> Ang dami kong nakain dahil sa ano, dahil sa ulam. Kasi ang sarap ng ulam, gigataan. Tapos, diba, walang gastos sa ganun. Walang gastos dun sa ulam na yun kasi kinuha ni nanay lang yung ubod, tapos yung niyog namin, nandyan lang, di ba, may niyog naman dito sa paligid namin. Tapos, yung kangkong, kinuha ng kapatid ko galing dun sa kabila, sa malapit sa bahay ng kuya ko. Eh. Galaw ng galaw siya, nabusog na siguro siya. <laughs>